Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Ang Spirit of the Glass ay isang larong pangspiritismo na kahawig ng Ouija board, kung saan gumagamit ng baso bilang panggalaw sa mga letra upang makipag-ugnayan umano sa mga espiritu. Maraming tao ang naniniwala rito, lalo na sa mga mahilig sa paranormal, ngunit wala pang siyentipikong ebidensya na nagpapatunay na totoo itong nakakakonekta sa mga kaluluwa. Sa psychology, may tinatawag na ideomotor effect, kung saan ang mga kalahok ay hindi namamalayang sila mismo ang nagpapagalaw sa baso dahil sa kanilang subconscious mind. Kaya posibleng ang mga sagot na lumalabas ay mula sa iniisip o inaasahan ng mga naglalaro. Kung naniniwala ka sa paranormal, maaari mong makita ito bilang isang paraan ng komunikasyon, pero kung susuriin sa agham, mas malamang na ito ay epekto lang ng ating utak at kilos. Ikaw, kaibigan, naniniwala ka ba dito?